Guys, andini kami ngayon sa Taal Lake dahil wala na kami pambili ng mga pang-ulam pang-ulam. Eh, nag-aari mo ho nandun sa Tuliya. Manuliya kayo dyan. Maigi sa mamaya nang may luya. May tuliya ga? Madami. Pinanguha na ng pinanguha ang tuliya din. Eh, napakaliliit pa naman sa hype na lalaki pa eh. Kakainin na ng kakainin. Diyos ko, ang dami doong malunggay. Gulayin niyo ang malunggay ni Chuy Bear. Sa dami doong tanim na malunggay. Ewanin ko kung hindi ka magkagatas, call center. <laughs> Huwag ako. Diyos ko. Amang katuloy-tuloy at linis na linis ang ano. Tinitipid ko nga ang sabon na iyon at maganda sa aking katawan, mabula, mabango. Bago i-aaksahin daw niya din sa Taal Lake. Pinakatala no.
O, tinan mo.
Ibabad mo na lang.
Guys, tingnan kanina pa ako naliligo. Tingnan ang dagat. Kasi puti na na ng bubble wave.
Bubble vape.
O, tingnan mo. Pakita mo kasi! Ipakita mo! Ipakita mo.
Ayun ang may sapi ka. Ibabad mo na ibabad sa tubig yan.
Ayan, guys.
Ibabad mo na ibabad.
Hindi, kahit kanina pa, hindi pa nga nababawasan.
Na matunaw.
O, tingnan mo, makapal pa rin siya. Kasing kapal na mukha ni call center. At kasing kapal ng ngima ni call center.
Halo black ha ang ngima ni call center. Guys, yung sabon na yung gamit namin, sobrang kapal. Matagal din siya gamitin. Tapos mabango, sobrang bula.
Tsaka matagal din siyang maubos.
Lalagay namin sa comment section sa baba ulit. Doon kayo pwede umorder. At sa mga nagtatanong kung anong gamit namin sa mukha, kung anong gamit namin sabon, sunscreen, lahat po yan ay nasa comment section. I-check nyo na kung gusto nyo din gumanda ang mukha nyo at maging glass skin. Check the yellow basket and place your order now! Si call center kaya pala nawawala nandoon sa mga lalaki at nakikipagkainan ng tilapia. Tingnan mo. Ayun. Pupuntahan natin siya. Talagang hindi ako makakapayag sa mga nangyayari sa buhay niyan. Tingnan niyo si call center kaya pala nawala doon sa paliligo. Nandun eh, at nakakain ng mga nahuling tilapyang inihaw. Tingnan niya. Talagang si call center eh, kahit saan magdating eh. Walang handaan at mayroong handaan eh talagang nasa kainan eh.
Hey guys, ayungin.
Ayoko naman.
Guys, ayungin.
Yan.
Ay, ayungin.
Ungin mo! Wala kami yatang rabes.
Kain kayo ng ba- ano?
Thank you guys. Kaya pala nawawala.
Ayungin, guys.
Guys, oh, tingnan niyo si call center.
Ayungin, ayungin.
Talagang hindi na, na ano eh, oh.
Inuhuli pa.
Si call center kahit saan magdating, walang binyagan, kasalan, okasyonan, may nginangasab.
Wala na akong makain. Taktos.
Si call center eh, kahit walang 40 days at pabasa eh, may kinakain ano eh. Oh.
Ayungin, guys.
Mamaya ulit. Mamaya ulit tayo magbabangay.
Nasaan yung ating ano?
Ka
Ano isda yan?
Ayungin.
nakahango ulit.
Hindi na kinaliskisan? Ay ano, hindi na inalis ng ano, laman loob.
Binasa ng... Hindi.
Wala namang ano, patukala naman ang laman.
Hindi yung...
Kaya siga, ang kakaunti na ang buhay, inom pa din ang inom noon.
Tingi ako.
Ilang percent na lang ang buhay eh.
Meron pang isa. Sana all makinis ang mukha.
Ah, ki- kita, lalamunan.
Ang kintab ng mukha, tingnan mo.
Siyempre, glass skin.
Mamaya, pag humango ulit.
Bay, walang malalaki, puro ayungin eh.
Ba't hindi ito ang ininom nyo? Patuka sa isda. <laughs> Patuka sa isda.
Magaling si ate.
Hoy, kuha yung, ka, dyan na, kuha yung lagay ng tubig.
You're done!
Ano ginawa?
You're,
Alam na, soft drinks. Pag ako'y nasa uyan, di mabasang-basa ako.
You're done!
Ang daming tuliya din eh. Nga nga. Eh, ate, ako. Nga nga.
Nga nga, Ate Joy. Si Ate Joy ah.
Nga nga. Nga mga. Nga mga.
Nga nga.
Gusto mo nga. Mamaya naman kami sakit.
Call center, wag ka rin dumayo ng ihi, kaya naman pala yung nakain kong tilapia nung isang araw, napakapanghe. Gawa mo! Kaya pala yung mga isda sa aming niluluto, ah, ang panghe. Gawa mo.
Kamainit, hindi mapatuloy ang pag-ihi.
Umihi ka na ng umihi dyan.
Patay trapya.
Yun, tilapia, lutang eh, oh. Pautang.
Nandoon.
Taho gayon?
Mm.
Hay, da, pautang nga ng pera. Bibili lang akong taho.
Nandun sa pitaka.
Pautang ng pera, be. Bibili akong taho.
Yun,
Do, do sa gilid.
Diyos ko, may pang-ulam din ng maghapon.
masasabawan din yun.
Ari, aabot ng maghapon sa amin pag nala- nalagyan ng luya.
Lagay mo nga muna sa liyoko. Ay, lagay mo nga muna sa ano, pakakabit ko sa Ito ha.
Hi. Hi. Na naisaboy mo ulit doon. <laughs>
Ay, yung nabrukin mo ang nanay ni Lips, ano. Hindi, hindi na ako makakaahon doon.
Naitapon ulit yung pinanimot.
Hilaria, itapon ko ulit, are. Panimutin nyo na lang ulit.
Ang laki ng tiyan. Tingnan niyo naman ang tabog eh.